Sa ngayon, ang ulam natin ay ito lang ha. Maya-maya. Gagawin ko sweet and sour. Okay? So, dalawa lang kami kakain ng asawa ko. Hindi naman namin mauubos kung dalawang piraso. Kaya, ang lulutuin ko, isang maya-maya lang. Ayan. Ulam. Ito aking ulam. Asawa ko laman. Yan lang guys. Yan lang ating pananghalian. Ayan. Kaya naman wala naman tao dito. Hindi masyado namin pag ng gasolina. Ano siya. Tikman ko daw ating tao ito. Ayan. Okay. Tayo mamaya-maya konti, magsisikain na tayo. Ayan. Basta please subscribe to my YouTube channel, Zaldy Jing BogaTV Vlogger. At pakipindot nyo na rin po ang aking notification para lagi po kayo updated sa aking mga content na mga bagong labas. So sa ngayon, ang ating pananghalian, ito nga. O, yan. Kayo na po ang bahala at saka happy Saturday sa inyo lahat.